<laughs> Makanin pala to. Baka may blood ka, Mike? Pahinga iba ng kanin. Oh my God! Hey, what's up guys? Welcome back to our channel. At nandito naman ang inyong uh, bagong kalagiliw. Mag-ina dito sa my social media. Kami po ang Kamay!
Come <laughs>
<laughs> Si Mike bagong gising. Tulog pa siya kanina. Nagluto na ako. Tapos, uh, hindi siya masyado mahilig sa gulay. Pero, nag-prepare ako ng gulay. And of course, kahit ayaw mo ng gulay, pero meron tayong pampalasa ngayon. Introducing Bawangong!
Bawang gong.
<laughs> At kasama namin si Ivan ngayon.
Ay.
Kumakain ka ba, Ivan, ng gulay?
Opo, tita.
Hindi ko nakita din.
Ikaw, Ash?
Ay, about that.
Kumakain ako ng, ito paborito ko to eh. Ito lately lang.
Yes.
Ito nakain ko.
Dapat meron pa akong ano nito eh. Dapat meron pa ako nitong uh, kangkong. Tayo ditong uh, pritong talong, nilagang okra, at saka tortang talong. At syempre, ang ating star for today, ang Bawangong. Meron siyang tatlong ano, tatlong uh, flavor. Napakasarap nito. Gustong gusto to ni Maika kasi tinry namin noon. Merong original, merong mild spicy, at saka spicy. So, tara! Kain! Pero hindi pwedeng walang rice. Kayo muna.
Ah.
Uh, ang kumuha according sa edad.
Ay.
Ikaw ba yung bata?
<laughs> Ako ang una. <laughs> Magkamay tayo.
Ano?
Magkamay tayo.
Ikaw.
Diyos ko, sira na naman ang aking diet na to. Masarap to, promise. Ginisa na siya tapos ang daming bawang. Nilagay ko na siya dito, original, mild spicy, spicy.
Ito mild.
Mmm.
Sarap.
Sarap, diba? Sabi ko sa'yo, masarap eh. Ooh. Bawanggong. Ano to?
Parang pwede pang kare-kare na tita.
Mm-mm. Ba? Ang sarap. Si Mike hindi niya masyado makain ng bagoong mga ganito-ganito. One time, ano ba yung niluto natin, Mike? Na sabi ko, try mo, lagyan mo niyan.
Munggo.
Munggo. Mm. Nung nag-isa ako ng munggo noon, nagluto ako. Nilagyan ko rin siya ng bawanggong. Na original. Sarap. Sarap, no? Binapapa ko nga minsan eh.
Oh, sarap no?
Masarap tong mild, tita.
Sarap.
Mmm. Sarap. Masarap din yung original. Ito pala yung best way para pakainin si Mike ng gulay. Pero in fairness ha, kumakain na siya ng okra ngayon ha. Bawanggong with okra. Nga, kumakain ka nga ng okra. Wow!
Ang sarap.
<laughs> Sarap daw. Totoo lang along ano.
Mm.
At alam mo, baka kabayan ang may-ari niya.
Amoy bawang. Hala, ubos na agad ang kanin ko. Sira ang diet ko.
Pag naubos, sasabihin namin sa'yo, bigyan niyo kami ulit.
<laughs> Baka naman bawangong.
<laughs>
<laughs>
Mm, sarap. Di ba madami ka na nabigyan ng ganito? Nagbigay sa'yo ng ganito?
Hmm, bakit mo na masarap?
Ito ang pinakamasarap.
Ito lang kinain mo, no?
Mm-mm. Ito lang.
At saka hindi siya malansa.
Parte kasi ako sa ano, amoy.
Amoy.
At saka medyo manamis-namis na, basta masarap. Tapos ang ganda pa ng lagayan, selyado pa yan. Naku, ubos agad ang kanin. Parang nagkamali ata ako na nagbawanggong tayo. Ubos na rin kanin mo. <laughs> Makanin pala to. Pahinga iba ng kanin. My God! Siguro tataba na naman ako nito. Ah, busog na ako. Promise, masarap yung spicy. Hmm. Sarap. O, diba? Sarap.
Pwede sa lahat na, tita.
Hmm. Sarap. Parang ayaw mo minto. Ubos! <laughs> Hmm. Sarap papakin. Hindi ko alam kung matutuwa ako nito. Hindi kasi ako makanin eh. Ngayon, kakanin ako. And, yun nga, nabusog kami. Ubos kanin mo? Ubos. Naubos namin. Itong original pa meron konti. Masarap yung ano. Anong gusto mo dun sa tatlo?
Mild.
Mild spicy. Ako yung spicy kasi mahilig ako sa spicy. Marami tayong ulam, kaya continuation mamayang gabi, dinner na naman. Oh, thank you so much. Ano masabi mo?
Sarap. Pahingi pa. <laughs>
<laughs> Ay, dalok-dalok. <laughs> Yun po, if you want to order again, yan po ang kanilang mga social media accounts. Pwede po kayong umorder. Nagdi-deliver yan sila all over U A E. Promise, ang sarap.
Ayoko na.
And that's it for today. Much love and God bless. Bye! Kain ka pa ulit, Mike. Busog ka na?
Oo, masakit na tiyan ko.
<laughs>